Nagbabala si Senate President Juan Miguel Zubiri sa publiko na baka isang araw paggising natin nasa lalawigan na ng Palawan ng mga Chinese Coast Guard at mga Chinese Militia Vessels. Ginawa ni Zubiri ang pagbibigay ng babala matapos sa mapag-alaman na noong nakaraang mga nagdaang linggo nasa 200 Chinese Coast Guard at Chinese Militia Vessels ang namataan 40 nautical miles ang layo mula sa Malampaya. Nababahala ang senador dahil papalapit ng papalapit ang mga sasakyang pandagat ng China sa Palawan na posible isang araw sa ating paggising sa pagkatulog ay nasa naturang lalawigan na ang mga Chinese at nasakop na tayo kung kaya't narapat tayong gumawa ng hakbang. Aniya, tamang-tama naman ang ginawa ng Senado sa pagpapatibay sa resolusyon na kumukundena sa presensya ng Chinese Coast Guard at Chinese Militia Vessels sa ating karagatan at panghaharas nila sa ating mga mangisda at sa Philippine Coast Guard. Iginiit ni Zubiri na tama lamang sa pamagitan ng kanilang resolusyon may mga opsyon ng ating gobyerno para umapila sa United Nations General Assembly o iparating sa ibang bansa o sa buong mundo ang ginagawang pang-aabuso ng China sa West Philippine Sea. Aniya, sa ganitong paraan lamang natin maitataboy ang papalapit na papalapit na mga sasakyang pandagat ng China sa ating baybayin at dapat na tayo ay mag-ingat at maging vigilant.
Shoals, nung 2 weeks ago, halos 200 ang Navy, ang Coast Guard at militia ships na nag-ikot dun sa Sabina Shoals. Yan po ay mga 40 nautical miles lamang sa Malampaya Natural Gas Plant. Ang atin yun. 40 nautical miles. So, kung nandito po yung Sabina Shoals, nandito po yung Malampaya, nandito po yung Palawan. Palapit na palapit na po sila. Kung hindi po natin ipalaman, ipaalam sa buong mundo, paalam sa buong mundo, na lalo na silang lumalapit dito sa ating bansa, eh baka pagising natin, nandun na sila sa Palawan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.